Pangatlong beses na nag-cross yung landas natin. At pakiramdam ko madadagdagan pa. Kasi hindi ka na makakatakas eh. Mananagot ka na sa mga kasalanan mo at isasampa naming reklamo sa'yo.
Ay, ano ba nangyayari?
Putik, mahal. Pinahamak mo ko.
Mahal, ano ba? Bakit? Kilala mo ba siya?
Isa sa kasama doon sa naikwento namin sa mall eh.
Ah, ano? Ano?
Mahal, pasensya ka na. Kailangan talaga pumuslit eh. Kailangan sumipad doon.
Mahal, ano ba?
Habulin niyo! Huwag niyo hayaan makatakas yan!
Ah! Bitawan niyo ako!
Mahal!
Bitawan niyo ako eh!
Wala ka nang kawala ngayon. Sumuko ka na lang na maayos.
Bitawan niyo sabi! Wala akong ginagawa masama! Eh, di, hindi ako susuko sa inyo! Ha?
Sabihin mo yan sa presinto. Nahirapan mo pa ako ng isang araw. Akala mo talaga makakatakas ka, ha? Game over na, Brad.
Wala akong ginagawa masama!
Talagang nagpapalusot ka pa, ha?
Sigurado po ba kayo, Attorney Matias, na siya ang holdaper?
Hindi ho ako pwede magkamali. Tandang-tanda ko yung mukha ng lalaki niyan. Siya nga ho yun.
Paano? Kamukha ko lang hinahanap niyo. Hindi ako yun! Ha?
Hindi ikaw talaga yung holdaper. Bakit ka tumakas? Muntikan mo pa ako masaksak eh.
Nangangahulugan lang yung guilty ka.
Okay, sige, sige. Ay, hindi kayo, ha? Na-scam kasi ako. Tapos itong mga scammer, hinahunting ako. Tapos, akala ko tuloy kasamahan mo sila. Eh, tumakas ako. Ha? Hindi naman talaga ako yun eh. Sige na, sir.
Papalusot ka pa.
Maniwala ka sa akin. Ito yung sinasabi ko, sir.
Mapapatunayan ho natin yan sa presinto. Kaya huwag ka na magpalusot, ha? Dalhin niyo na ho yan. Hindi lang ako maghahain ng reklamo, pati si Trixie at lalong-lalo na rin si Attorney Alon.
Boss! Wala akong kasalanan, boss!
Sumama ka na! Tara!
Hindi ako masama dati ako dapat.